Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Sunday, July 19, 2023. At nandito po tayo ngayon sa Tiendesitas Pet Village para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo rin kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram, Ride and Roll 07. Tara, samahan niyo po kami. Let's ride and roll.
Hello, baby. May papel tong ano niya.
Oo, lahat yan may papel.
<laughs> Oh, ayan.
Sila kuya pa.
Lahat may papel.
Oo, lahat may papel yan.
Lahat may vaccine.
Lahat, kompleto yan.
<laughs>
Complete vaccine na yan. Nakatatlong 5 in 1 na yan.
Ay, kompleto na pala ito lahat.
Deworming. Yes po.
Presyo na lang, no?
Presyo na lang po.
How?
Lalaki ito ba? Lalaki.
Laki.
Magkano po na kaya?
Ano? 16 po lang.
16K. Oo, yan.
Negotiable pa ba yung mga price na Ayan.
Ito naman po mga prices.
16K, oh, Jack Russell. Complete papers yan. Ito, ang ganda yung Yorkie, oh.
Oh, yung ganda nga.
Oh, ang ganda, oh.
<laughs> Ang ganda. Ayan, no. Ilang months na po siya?
3 months na yan.
3 months. Ah, babae po ba ito?
Apo, babae.
Babae. Magkano po bigay niyo?
35.
35.
35. Oh, yan, 35K. Ito po, ilan ba na ito?
Ano yun? 3 months na rin po.
3 months na rin.
Ito, 3 months na yung Jack Russell. Ah.
Oh, ito, Yorkie, 35K.
Mm-hmm.
Complete na.
Opo.
Aalagaan na lang pala, no?
Ito, Chow Chow.
<laughs>
Ayan, Chow Chow. 3 months na rin po yun.
3 months na rin.
Ayan, lalaki.
Lalaki.
20.
20. Ayan, 20K.
Oh, complete na rin to. Negotiable lahat, ano kuya? Ayan.
Ito, Shih Tzu, oh.
Ayan, Chow Chow din yung isa.
Ay, ito rin, oh.
Ito, Chow Chow din.
Ito medyo malaki na, kuya.
Halos lang makaedad po yan, ma'am.
Ah, okay.
Oo.
Ang tingnan natin.
Sa 3 months din.
Ayan yung mukha.
Ganda na mukha.
<laughs> Ang ganda na mukha. <laughs>
Parang seryoso eh, no? <laughs>
Parehas din po ba yung price nila?
Ayan, medyo mas mataas po yan, 25 po yan.
Oo, kasi ano, oh, yung ano medyo maliit yung isa.
Oh, 20 ba? Ito yung Shih Tzu mo, kuya.
Ayan, 10,000 po.
10. Lalaki ba eh?
Wala na, lalaki, walang papel.
Ah, wala pa ba?
Ah, walang papel.
Ah.
10K. Ayan.
Ang ganda na. Eh, pure, eh, no?
Pero pure po yan.
Ilang months na po yun?
Ano na siya, 4 months na ko yan.
Ah, ayan ang 4 months.
Ayun, maganda. 4 months na. Oh.
Oo. Talagang ano, dapat 3 months and ano, pataas, ano, yun na yung pwede nang ilabas, ano.
Yes po.
Ang cute, oh. <laughs> Si ate, gusto si aso.
Ito ano to, kuya?
Ayan, Poodle.
Vision? Ah, poodle. Parang ganyan.
Miniature. Ano na yan, 8 months?
Ah, 8 months na to. Babae po ba siya?
Boy.
Boy. Ayan, oh, ang ganda, oh. <laughs> Ang ganda ng mukha.
Yan na po, laki niya na yan. Kasi lang, miniature size po yan. Ganyan ang sizes niya.
Ayan ang miniature.
Hindi yan yung giant na lumalaki, ano?
Hindi po, miniature lang po.
Hindi yan.
Ayan na yung laki niya, ano. Magkano po bigay natin?
Yan po, 10K.
10K lang.
Ba, mura. 10K.
Malaki na kasi.
Malaki na kasi, no?
May papel yan.
Opo.
Kompleto yan, may papel yan. O yan, 10K, oh. Poodle.
Kaya lumalaki na kasi, medyo mababa na price.
Pag medyo maano na pala, no? Mababa na ang presyo.
Ah, ganun pala.
Ayan, ang ganda na mukha. Ang mabait, oh. <laughs> Ayan. Wala na, kuya, ano.
Opo, wala pa kami ganong stock po ngayon kasi.
Pero meron silang mga ano,
Ay, ikaw na.
Yan, mga accessories.
Oo, marami ah.
mga accessories. Magkano mga ganito nyo, kuya?
Yan, nasa 4-5 po yan, ma'am.
Ah, 4-5.
4-5. Ang pusa yan, ano?
4-5 lang pala yung ganito, no?
Hindi ko kasi yung ano. Kompleto sila rito. Ayan. Pati mga diaper, oh.
<laughs>
Ngayon lang natin nagawin ko dito, sir.
Ha?
Ngayon lang natin nagawin.
Oh, ngayon. <laughs>
Oo, medyo mura na.
Ayan, kumpleto sila.
Lagi-lagi dito sa ano, every 2 weeks eh. Ay, panalo yung ganda na yun, dagat na yun. Dagat na lang po.
Sa TV?
Hindi. Yung isa. Ah, si Pat. Oh, si Pat, si Pat.
Ayan, may mga dog food din sila.
Si Pat TV lagi-lagi dito.
Ang bilihan ng dog food dito, sako-sako talaga eh, no?
Ah, depende rin po, ma'am. Meron
Ah, pwede rin.
May kilo-kilo rin kayo?
din, may kilo-kilo din.
Oo, may kilo-kilo rin pala.
Pero sa amin kasi, kung ganito lang mga ano namin, mga sako-sako.
Akala ko talaga, no?
Sa mga ibang shop, may kilo-kilo sila.
May sale ba kayo dito ngayon? Dati nag-sale kayo sa labas, ha?
Ayun po, pinasok na namin kasi, oh, sinisita kasi ng gwardiya ko pag ano.
Ah, ito pa rin yun, oo. Pag nasa labas.
Ay, ganun,
<laughs>
<laughs> Kaya yung iba kasi, yan, patigasan na lang ng
seryoso na.
Oh, ito, sale, for sale to, ha.
mukha.
Magkano yung mga ano nila, kuya?
Meron po dyan yung 120, ayun, yung
50, eh.
Ah, ayan, oh.
Sleeky na po yan, meron po 120.
35, oh. Oh, 50 pesos. 120. Naka-discount na to, no?
Yes po.
Oh, ayan.
Mga book, ano.
May number na tayo ni Kuya eh, no?
Ah, yun pa rin po yung number.
Oo, may number na tayo ni Kuya.
Oh.
Ano po yung ano?
Yung 0906-720-5011.
Pangalan. J.
Pangalan niyo po ulit, ha?
Ah, Rick po.
Rick L.
Oo, Kuya Rick.
<laughs> Oo nga.
Oo, si Kuya Rick. Tagal kasi natin hindi nagpunta eh.
Oo nga, eh, ilang months na.
Kasi
Oo, ilang buwan.
Ay.
parang isang buwan kayo pumunta eh.
Oo. Ayan, thank you, Kuya Rick, ah.
Okay, sige po.
Salamat po.
Baka siguro mga Viber, yoga. Ayan, pwede yung ano yung vitamins na.
Ah, pang vitamins pala. Ito pala yung Nutrigen. Malaki, oh.
Anti-stress kasi yan.
Oh. Ayan, meron pa silang ano, ganyan.
Yan, meron pa yung isa. Ano Nutri-Block.
Oh, ito magkano ganito nyo?
550 po yun.
550 to 700.
700.
Oo. Ayan, may mga ganyan. Oh.
Meron din mga toothpaste, treats,
Toothpaste. <laughs> Kompleto pala. May mga dog shampoo. Ayan, oh.
mga shampoo.
Every week ba kuya nagpapalit kayo ng ano? Stock, depende kung nabibili.
Depende po sir pag may na-available na. Baka konti na lang mo yan.
Ang laki nito, oh.
Ayan, makakarga yung
Pero yung regular niyo, buwan-buwan kayo nagpalit. Oo.
Depende sir kung kalakasan po na magbenta, hindi aabot ng mga isang linggo yung stock mo eh.
Yun nga kasi inisip namin. Kasi baka pagpunta.
Ano.
Ayan, kuya, pasensya na.
Ano?
Ayan, may mga available ano sila. Ito din po.
So, available po yun.
Ayan, may mga papel po ito lahat.
Yes po ma'am, kompleto po yan. With vaccination din po siya.
Ng bet, ano, bet talaga, type, ano talaga.
Apo. Yes ma'am.
Ayan. Ito si ang ganda. Ilang months na po siya?
Tama, 4 months tapos PCCI paper sabay ano, kompleto na lahat ng bakuna.
Oh, ano, magkano po ang ano natin
Choco, choco.
Ayan po nasa 22.
22K. Negotiable pa naman po ba yun?
Apo. Yes po.
Ayan, negotiable pa. Ang ganda.
Maganda yan, lalo na pag bagong bili.
Oo, ang ganda ng mukha.
Tsaka liver nose na rin po siya.
Oh. Chokong-choko talaga, no? Uy. Dito naman tayo sa mga poodle.
Ito naman po yung mga hypoallergenic namin. Toy poodle.
Toy poodle, maliit lang siya, eh, no?
Going 3 months na rin po sila.
Ano, ang liit, oh. <laughs> Para nga sila ng kamay.
Ito yung mga aso na pwede sa mga asthmatic na tao, ma'am, tsaka ano po, mga elders po pwede po sa atin.
Ah, okay po. Ayan.
Bukod dyan, ano pa yung mga hypoallergenic na mga
Yung mga Maltese po, Bichon, tapos ano po. Wala pa pong available ngayon eh, pero yan pa lang.
ay, mga puti, no? Mga puti.
Yung kanina nabili yung Maltese po.
Ah, hindi din, no? Oo. So, ito may PCCI, may vaccine na rin po.
Yes po.
Magkano po ang ano natin?
Yan po ang 25. Negotiable pa naman po.
25K. Lalaki, babae po ba yan?
Opo.
Okay. Ang ganda, oh.
Ganda po yung lalo pag bagong groom. Para silang stuffed toy po na ano,
<laughs> Ano, gaano ba kalaki yan pagka medyo adult na?
Pag lumaki po siya siguro nasa 8 to 10 inches lang.
Ayan. Ang liit lang. <laughs> Ang cute. Ito dito naman po tayo, mga chihuahua.
Ayan po Chihuahua.
Kasi laki lang ng chihuahua eh, no?
Mas maliit pa po yung Chihuahua.
Oo.
Papel din ba yan, kuya?
Opo.
May papel din po ito.
Yes po.
Babae, lalaki po ba ito?
Pares babae po.
Oo. Ayan.
May vaccine na rin. Ayan.
Yes po ma'am, lahat sila may vaccine.
How much po ang ano natin?
Ano ma'am, 25 lang.
25K. Ayan, oh. Ang cute, oh.
Ayan, malamit na yan, boss.
Husky na woolly.
Ganda, oh.
Ito yung woolly type na husky po ma'am.
<laughs> Ah, para malamit, ano?
Yes po.
Ah.
<laughs> Ay, sila kuya
Yan yung mga big bone na husky po ma'am, dahil sobrang lagkit nila dito.
Sobrang, sobrang cute.
Ito ang woolly talaga. Oo nga, ang kapal.
Wala pa.
Ano pa lang po yun ma'am? 3 months going 4 months pa lang.
Babae po.
Lalaki.
Ah, lalaki.
Lalaki, may papel na rin po.
Yes po.
Yung mata niya.
Magkano po bigay niyo?
Yan ma'am, 38 po yun.
Ah, 38.
Saka ba ito?
Pogi po siya.
Kahit sa mga bata.
Yes po, matagal siya.
<laughs> Ay, alam
Saka sobrang, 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 sobrang sweet siya.
Tsaka gano'n naman daw siya yung robot.
Oo nga, no. <laughs> Ay, mahilig sila sa ano.
Super
Malamig na pag hinawakan mo
<laughs>
lambing yan po.
siya, akala niya baby siya.
Oo, nasishock siya <laughs> yung baby. Oo. <laughs>
Lalaki.
Ang ganda, oh. Anong balahibo, no? Ayan.
Sobrang ganda nito.
Wala pa nag-adult po yan.
Sobrang ganda. Kasi di ba nakita mo kasi yung maliit ng
Ito po, ano po? Ah, Pekinese.
Pekinese po.
buhok?
Ay, minsan lang po may Pekinese.
Ordinary husky. Ito, woolly.
Kahit saan po sa dito, wala po may Pekinese.
Woolly pa ito. Sobrang ganda nito.
Wala, no? Oo nga. Ayan, oh, Pekinese.
Ayun yung may Pekinese din po, nabili din kanina.
Kahit pagka wala mo na sa bahay mo to, okay lang. Nakakaliga lang.
Lalaki po ba ito?
Opo, lalaki.
Sobrang cute.
Pogi!
Pogi pala.
Pogi!
<laughs> Hello, ayan.
Sobrang cute.
May papel po.
Pogi!
May vaccine na rin po.
Yes po. Opo, may vaccine.
Magkano po bigay natin?
By eye, oh, blue at saka brown.
Yan po, 20, ano, 28.
Ayan.
Negotiable pa naman po yan.
28K. Ang ganda ng Pekinese, ano?
Ganda yan, ma'am.
Oo, by eye ang tawag ko
Ayan, oh. Oh, ayan.
Pogi!
Nilabas niya talaga.
Chinese yan eh.
Pogi!
<laughs> Walang cute, oh.
Hindi ano, makulit oh. Oh, tayo kasi. Ito na lang.
<laughs> Nagpakit pa, no?
Okay.
Nagpapakit pa sa ano, hour.
Oo. Ang cute.
Pogi!
Ayan. Ilang months na po siya?
3 months na po, magpo 4 months.
Sinabi mo, kiss.
Pero maliit lang po siya.
Oo, maliit lang, no? <laughs> Ang cute ng Pekinese. Ang laki ng mata.
Opo.
<laughs> Ito, mayroon pa siyang beagle.
Beagle po. Ayan.
Ito, malaki ata.
Ano pa lang, 3 days pa lang sa akin, bago pa lang.
Ito, ano na po siya, 4 months na siya, magpo 5 months na.
Ah, 4 months.
Tapos ano lang siya, 12K with papers and
Sa bus ko, pa nakabus ko.
12K.
vaccine din po siya.
Sobrang ganda nito.
Oh, mura lang, ano.
Oh, sobrang ganda nito. Bira ka mga uli ito.
May Bengal sa ilalim, ano, Bengal.
Ayun po,
Wow.
Maganda na
<laughs>
Bengal.
pa yan.
Astig.
Ordinary nga ito, uli.
Wow, Bengal.
Saka matalino ito, pag
Yan po, minsan lang din po meron.
Ano, lalo pag lalakad
Ayan, maganda yung pattern po niya.
May papel po ba ito naman?
Ay, ito po wala pa po.
lalo na pag
Wala.
Pero pwede naman po siya papapilan, pero may ano, may additional po yun.
sobrang ganda nito.
Nasa ano lang po siya, 35.
Additional, oo. 35K. Babae, lalaki po ba ito?
Pero parehas babae.
Oo.
Sa online po, nagre-range sila ng 40 to 50,
60.
Malaki din.
60. Ayun po. Pero
Ayan, ang pattern
Ang balahibo niya lalo pag
dito, nasa ano sila,
niya, oh.
makapal, sobrang kapal.
35.
Ganda, oh.
Ito yung double ring. Ganyan po siya pag nag-adult. Pero no,
Oo,
Ah, ito adult.
not for
huli na ito.
Okay, pero ganito siya, ano.
sale po yan.
Ang ganda.
Noah.
May sleeping siya, pero ang ganda ng
Noah.
Lalaki.
ano, no.
Saka ito pag ito alaga
Mga anak niya ba to?
Opo.
mo, ma'am, ang dami magpapa-stud sa'yo.
Ang ganda, oh.
Ng husky na, kahit husky na ordinary yun.
Yung pattern niya makikitang-kita, no.
Ay, dami, mahal ang dito. Ang dito sa
Tsaka bait po nito sobra.
Medyo mura na sa inyo, ah, kuya.
mahal dito, huli ito. Pero mo yung mukha niya.
Opo.
<laughs> No?
Huli din, huli talaga.
Yung mga, nakita niyo na rin po yung mga
Tapos,
30,
Sphinx 35.
oo, huli talaga.
35D.
Pag ano yun.
Mura lang.
Ayan po yung pattern niya.
Madali, sa AI, sa ipon.
Ang ganda.
Pagtitrain mo lang ito.
Parang gusto ko ng ganito, ah.
Double ring na po yung pattern niya.
Ay, magkapatid po, ano.
Yes po.
Ayan, 35K lang. Negotiable pa.
Yung isa po 32.
Ah, okay. Ito 32. Medyo maliit eh, no?
Sa kanya po spotted line yung pattern niya. Ito, double ring.
Okay. Ito talaga kitang-kita, ano.
Ganyan na ganyan po siya, yung double ring.
Negotiable pa po ito.
Yes po, negotiable po.
Ayan, mura lang.
Ito po, minsan lang din po meron.
Oo, oo. Ito nanay. Ang ganda ng nanay, no?
Tatay po.
Tatay ba ito?
Noah.
No one pangalan. Ilang taon na yan?
1 year old.
Oh, laki, no? Parang tigre, no?
Ganda po niya.
Hindi yung ganda. Ang dami mo ng ano, dami.
Diyan magkano kayo?
Hindi na not for sale.
Not for sale po eh.
Ah, pang line niya, breed.
Sa boss po namin, alaga.
Ang galing. Ganda ng mukha. Pure talaga, no?
Wow.
<laughs> Ito po nga, for sale din.
Not for sale din.
Maltese to, ah.
Vision po yun, ma'am. Kasi not for sale.
Ah, di siya.
Kay sir din.
Ah, okay. Ito. Pang tadlak, ano.
Alaga po.
Ayan. Ako, kuya, maraming salamat po. Baka may number po kayo at saka contact number po.
Thank you po. Yung number po namin, ma'am. Ito po.
Ayan, kumpleto pa sila, oh. <laughs> Vitamins, mga shampoo, powder. Ayan.
Ito na lang po sa ilalim. Ayan. Ito yung number namin.
Good.
Ayan.
Pangalan po, Prince.
Prince na lang po. Ayan. Thank you po, ma'am.
Thank you po, ah.
Thank you po.
Salamat po. Ayan, dito tayo sa Big Boss Pet. Big Paws Pet Shop. Ay, <laughs> available sila mga pusa. Mga Persian po sila, ma'am. Persian, ano. Ilang months na po?
2 months po mahigit, ma'am.
2 months pa lang.
Magkakapatid ka?
Ang ganda ng puti, oh.
Persian, no?
May, ano ba, may papel or ano, wala namang mga papel to, eh, no?
Vaccine record lang.
May vaccine sila. Magkano po ang bigay natin, sir?
Po?
Magkano po bigay natin?
Ang bigayan po namin, ma'am, 12 yung babae, 10 yung lalaki.
Ayan.
12 and 10. Oo. Ito, ang ganda, oh.
Cute nga eh. May babae, may lalaki naman po, no? Kompleto.
12 and 10.
Ito babae.
12 and 10.
Tatlo lalaki. Ito lalaki. Mga tulog eh.
Ito hindi pwede.
Parang ganda, no? Ah, okay.
Ah, may ano. Oh, pusa lang daw.
Oo.
May para yung mata.
Oo. Contact number na lang po, sir.
Sir, 947-4972-907.
Pangalan po.
Rex po.
Rex? Ah, Kuya Rex.
Thank you po. Salamat po.
Ah, thank you, Kuya Rex, ah. Ayun, galing. Tayong dalawa, sir. Dito ka.
Oo. Yun o, yun o.
Dito tayo. Pang-cover natin sa Philippines.
Kunin mo yung isa, kuya.
Isa ba, dalawa?
<laughs> Para dalawa kayo.
Para makilala ka ng buong mundo.
<laughs> Oo, sikat ka na.
Para.
Sa
Ayan. 1, 2, 3. Yun o, humarap sila, oh.
Thank you. Ayan.